Gusto mo ba ng mga halaman na malakas humatak ng swerte sa pera ngayong taon? Yung mga halaman na madali lang alagaan at pwedeng-pwedeng ipasok at i-display sa loob ng bahay upang makapag-imbita ng swerte sa yaman. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga halaman na pinaniniwalaang malakas magbigay ng swerte sa usaping pera ngayong taon upang swertehin tayo sa ating mga negosyo at trabaho. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 5. Fiddle Leaf Fig. Madalas na inilalagay ang fiddle leaf fig sa loob ng tahanan dahil sa ito ay nakapagbibigay ng aesthetic looks. Kaya naman sobrang daming plantito at plantita ang nagnanais na magkaroon nito. Swerte ang halamang ito at maituturing na money plant sapagkat ito ay mayroong malalaking dahon na sumisimbolo di umano sa abundance. Ipinapayo ng mga feng shui experts na dapat natin itong ilagay sa tabi ng ating pintuan o front door ng ating tahanan dahil perfect ang fiddle leaf fig at best choice para ipwesto sa front door dahil pinaniniwalaan na pinapalakas nito ang daloy ng positive chi at pagsalo ng swerte sa usaping pera papasok sa ating pintuan upang tumaas ang posibilidad ng swerte para sa mga taong may negosyo at mga taong may inaasahang pagdating ng pera. Ang fig tree ay isang tropical plant na native sa bansang Western Africa, kaya naman tamang-tama ang klima ng Pilipinas at ito ay madali lamang mabuhay. Pinaniniwalaan naman na kung mayroon kang tanim na fiddle leaf fig ay nagbibigay di umano ito ng swerte sa mga taong hirap makahanap ng trabaho dahil sinisimbolo nito ang wisdom at positive creativity. Maaari ring ilagay ang fig tree sa bakuran at sa entranceway ng ating tahanan. Number 4. Four-leaf clover. Isa ang four-leaf clover na sumisimbolo sa swerte sa pera. Sikat at native ito sa Ireland dahil ang apat na dahon nito ay sumisimbolo sa faith, hope, love, and luck at naniniwala ang mga tao doon na ang pagkakaroon nito sa bahay o maging sa garden ay nagbibigay o nagdudulot ng good energy na magbibigay ng swerte sa buhay ng isang tao. Ikinakabit din ang swerte sa pera sa four-leaf clover ayon sa folklore o alamat sa Ireland tungkol naman sa leprechaun. Ang leprechaun ay pinaniniwalaang isang fairy na nasa anyo ng maliit na matandang lalaki dahil di umano may mga itinatago itong yaman at mga ginto. Sa bansang Japan naman, ito ay tinatawag na Yotsuba Kuroba at pinaniniwalaang nagdadala din ng swerte para sa mga negosyo, edukasyon at iba pa. Ang four-leaf clover ay karaniwang ginagamit bilang dekorasyon sa mga negosyo.
gusali at mga kasuotan. Ang pagkakaroon ng four-leaf clover sa ating tahanan ay nagpapaalis ng mga bad spirits at bad vibes sa paligid na mainam sa harmonya at pagsasama ng pamilya sa loob ng tahanan. Napakadali lang ding alagaan ng halamang four-leaf clover at mabilis din itong kumalat at magparami. Pinaniniwalaan na kapag napadami mo ang tanim na four-leaf clover ay nangangahulugan itong pagdagsa ng swerte sa iyong pera, maging sa negosyo at sa trabaho. Number 3. ZZ Plant. Ang pangalan na ZZ Plant ay short name ng Zamioculcas zamiifolia. Medyo mahirap banggitin, kaya tinawag na lamang itong ZZ Plant. Ang ZZ Plant ay naging popular sa Amerika at maging sa Europe sapagkat sa taglay nitong sobrang ganda at akmang-akma pang gawing pang-display sa loob ng bahay, at hanggang sa umabot na nga rin ito sa China na siyang naging sikat na halaman din, lalong-lalo na kapag sasapit ang bagong taon kung saan nilalagyan nila ito ng mga pulang ribbon upang lumakas ang hatak nitong swerte sa pera, dahil ayon sa feng shui na malakas rin humatak ng swerte ang kulay pula kung ikakabit ito sa katawan o maging sa mga halaman. Ang ZZ Plant ay sumisimbolo sa positivity at money magnet, kaya napakainam nito na ilagay sa entrance door ng bahay upang hatakin nito ang strong flow ng positive chi na may kinalaman sa wealth at abundance upang swertehin tayo sa usaping pera. Suggested din itong ilagay sa loob ng kwarto, malapit sa bintana at sa tabi ng alkansya o sa taguan ng pera upang magdulot ito ng peace of mind sa tao at palakasin nito ang ating determinasyon sa pag-iipon ng pera. Madali lamang alagaan ang ZZ Plant dahil hindi ito sobrang selan, ngunit ayaw naman ito ng direktang sikat ng araw. Sa pagdidilig naman ay regular na dilig lamang ang kinakailangan. Isang babala lamang dahil ang lahat ng parte ng ZZ Plant maging ang dagta nito ay toxic o nakalalason, kaya iwasan itong paglaruan ng mga bata at ng mga alaga nating hayop. Number 2. Money Tree o Pachira aquatica. Sikat na sikat ang Pachira plant kahit saang panig man ng mundo. Pinaniniwalaang maswerte ang mga tinirintas na puno ng money tree. Ito ay dahil ayon sa feng shui ay kinukulong o sinasalo di umano nito ang mga swerteng didikit sa money tree at siyang ipinapasok sa loob ng bahay kung ito ay nakapwesto sa ating pintuan. Isa ito sa in-demand na halaman ngayong year 2025 sapagkat swerte itong itanim ngayong Year of the Wood Snake. Ipinapayo sa feng shui na bukod sa front door ay dapat ilagay ang money tree sa loob ng bahay sa direksyon na southeast corner ng bahay dahil ang direksyong ito ay tinatawag na money area at ito ay sumisimbolo sa prosperity at wealth.
Ayon sa paniniwala ng mga taong mayroong tanim na money tree, ay nakakaranas sila di umano ng paggaan ng kanilang suliranin sa usaping pera at nagkakaroon din di umano sila ng pasok ng swerte o yung magandang balita na hindi inaasahan. Ang pag-aalaga ng money tree ay hindi maselan basta't huwag lamang itong ibibilad sa sikat ng araw upang hindi ito magkaroon ng sunburn sa mga dahon nito at tamang dilig lamang ang kailangan. Mas mainam na i-check muna ang lupa ng money tree at kung 50% dry na ang lupa nito ay maaari mo na itong diligan. Number 1. Money plant o pothos plant. Swerte ang halamang pothos dahil kilala rin ito sa tawag na money plant at ito ay dahil sa paniniwala na nagbibigay at humahatak ito ng swerte sa usaping pera at pinapatindi di umano nito ang paghatak ng positive chi sa kalikasan para sa financial stability sa tahanan. Ayon sa paniniwala sa feng shui, ang mga halaman na mayroong malalaki at malulusog na dahon katulad ng pothos plant ay nagpapatindi ng paghatak ng positibong enerhiya sa pera at may kakayahang magmagnet ng abundance at wealth. Bukod sa mga nabanggit, mayroon din itong kakayahang magbigay ng positive vibe sa tahanan na maaaring mauwi sa mas produktibong epekto sa trabaho at negosyo na siyang magdadala ng swerte papasok sa loob ng bahay. Ipinapayo sa feng shui na upang humatak ito ng malakas na pasok ng swerte sa pera ay ipinapayong ipwesto ito sa loob ng opisina o maging sa loob ng negosyo kung saan malapit sa pera, sapagkat ito ay nangangahulugan na nagpapalakas o nagpapalago ng swerte sa pera. Sa pag-aalaga naman sa pothos plant ay hindi nito kailangan ng direktang sikat ng araw dahil maaari itong magsanhi ng pagkalagas at pagdidilaw ng dahon nito. Regular na dilig lamang ang gusto ng pothos plant. Ang ating tinalakay ng mga swerteng halaman na sumisimbolo sa pera ay ilan lamang dahil may iba pang mga halaman na sumisimbolo sa pera katulad ng string of pearls, basil at maging jade plant. Ang mga halamang ating tinalakay tungkol sa swerte nito sa paghatak ng pera ay mga gabay lamang. Mahalaga rin na tandaan na hindi lamang ang mga halamang ito ang nagdadala ng swerte sa pera at kapalaran. Ang mga nabanggit na halaman ay ayon sa feng shui at paniniwala na sumisimbolo sa pera, ngunit ang swerte ay darating sa ating buhay kapag pinangunahan ito ng pagkilos o aksyon at pagkakaroon ng positibong pananaw at pagtsatsaga na siyang pinakamagandang elemento upang makamit ang tagumpay sa buhay. Dahil ayon sa kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao naman ang gawa.